For today video nga ay gagawa kami ng bookshelf gamit ang box. Nakatapos na kami ng isa nito at gagawa pa nga kami ng isa nito. Sinape muna namin to at sinukat sa libro naming ilalagay. Hi Bella! Sinusukat ko muna nga itong box na to kung kasya nga dito sa ilalim na ilalagay namin. At dahil nga hindi kasya, trinay nga namin itong ibang box na ilalagay ulit namin dito sa baba. At dahil nagkasya na nga itong box na sa baba, ay sinukat ko na nga ito at pinagupit ko na nga sa asawa ko. Dahil nalagyan ko na nga ng sticker ito, ilalagay ko nga itong gugupitin ko dito sa gilid ng sticker para maganda siya tignan. Ratan pala ang style ng napili kong sticker dito. Ginupit-gupit ko lang nga yan. Dinidikit ko nga dito sa gilid nito para maganda nga tignan dito. Dali lang nga gumawa nito at nakaka-enjoy nga gumawa nito lalo na kapag may mga gamit ka naman. Ang organize nga tignan nito kapag meron ka nga bookshelf box na ganito. Kaya naisipan ko na nga gumawa nito.
At ito.
Dali lang ang gawin nito kaya nag-D I Y na nga ako. At sinukat na nga dito para walang masayang na sticker background. Ito nga yung dinidikit ko na at dahan-dahan ko na nga dinidikit para pantay nga yung pagka-plat ng sticker background. Ito na nga yung natapos naming D I Y bookshelf box gamit ang carbon box.